Hello guys, good morning. Panibagong araw, panibagong umaga. Hey guys, maaga akong gumising kanina kasi may lakad po kami ngayon. Uh, nandito nga po ako sa ano, sa parking. Ayan, parking ng mga motor. Dito sa S M Clark. Nandito ako ngayon. Kasi may inaantay akong tao. May lakad kasi kami ngayon eh. May pupuntahan kami. Ah, uh, may bagong araw, panibagong vlog. Ayan, antayin lang po natin yung kasama natin, si Chucks. Ayan. Ayan po, inaantay po natin yung ating kasama. At uh, wala pa siya. At uh, iniwan ko na lang po dito yung aking motor. At uh, aangkas na lang ako sa kanya. Kotse naman yung gamit namin eh. Uh, sa kanya na lang ako sasakay. Uh, wala pa siya eh. Tagal niya. Baka na traffic. <clears throat> Ito na nga, dumating na yung ating inaantay. Ayan. Pala si Sir Ray. Uh, pugi oh. Oh.
Ano ka dyan?
Ah, tara. Sa wakas, dumating din. Ang tagal.
Hmm. Kanina pa ako rito.
Woo!
Sabi ko matagal nga dyan.
Uh, <laughs> eh, di pa ako nakapag-cup. Dapat doon nag-U-turn ka na. Oh.
Ha?
Pabalik. Ayan. Ayan na. Tara, let's go. Paano ka na nakauwi?
Ah. Meeting kami tapos, ah, you know.
Oh. Hindi ka nag-aaya eh. Sagot. Eh, hindi ka na naman nagpurupot.
Ah.
<laughs> Susulo ka eh. <laughs>
Hindi, may mga kasama ako.
Ah, <laughs>
Wala kami, nasa likod lang kami ng Robinson.
ah, meeting pala na ano nyo. Okay. Tara na sa destinasyon. At ah, nandito na nga po kami sa area kung saan po yung lupa na tinitingnan namin. So, ganda oh. Yan, kitang-kita po yung view dyan.
Tapos ang gaya ano ka rin eh.
Basta three hundred square meter yung nandyan.
Yan.
Ah, three hundred. Yung three hundred yung kukunin mo, three hundred.
Yan po, mga three hundred square meter daw po ito.
Ilang square meter ba yung ano?
Yan. Maganda yung view, maganda yung lugar.
Ito, wala na yung ibang ano, tama, yung buko, o ano.
So, pwede na magtanim ng mangga, ayun, maraming ang mangga rito.
Ah, pwede ka mag ano, pwede ka mga kambing.
Pwede mag-alaga ng kambing.
So, ibig sabihin, mula kay Tabako din, pababa.
Ayan.
Ito niya po kanyang kayan. Kasi kaya bandalala, mating kibandigan yan.
Ah. Hanggang kaya Ken.